Merong comment dito si Miss Cheche. "Masakit na araw-araw ang gallstone ko, takot po ako magpa-opera." Naiintindihan ko ang takot mo, Miss Cheche. Kahit sino naman eh, matatakot sa operation. Pero sa nakita mo sa mga shinare namin content at sa marami-rami pang content tungkol sa pag-oopera ng gallbladder, safe naman ang operation na ito. Ang I think mas matakot ka is yung pag pinabayaan natin ito. Okay? Ang pasyente po na may pain na po, hindi namin alam kung kailan aatakihin. At kung kunyari, ikaw ay nagpe-pain at nalagay ka na sa alanganin, paano kung kunyari nasa family trip ka, out of town ka, wala ka sa comfort zone mo, at doon ka inatake? Tatakbo ka sa ospital na hindi ka pamilyar, mami-meet mo mga taong hindi mo kilala. Hindi ba mas makakatakot yon? So ako nung panahon kong napagdaanan na ng kapatid ko ang emergency operation, napagdaanan na ng tatay ko ang emergency operation sa gallbladder, sinabi ko sa sarili ko nung na-discover kong may bato ako na hindi ko pa aabutin doon. So hinanda ko na lahat, no? Handa yung mind ko at saka yung aking katawan sa pinagdaanan ko. Naging madali ang operation ko, ang bilis ko nag-recover, balik na ako kagad sa trabaho makalipas ang ilang araw. So magandang timbangin niyo po yung takot sa operasyon at saka yung mismong takot sa komplikasyon. Ako, kung gusto niyo mas marami pang impormasyon, panoorin mo yung mga iba kong segments. Makikita ninyo na safe pala ang gallbladder surgery.